Ayun, luto na. Ang sarap-sarap. Nilagyan ko yan guys ng ganito. Ayan. Yan, sarap yan. Ayan, kaya maanghang at saka masarap na masarap na yan. Luto na siya. Thank you so much guys for watching. Ayan guys, my lunch for today. Mukbang tayo ngayon. Paksiw with talong and pasayan. Ayan, with sukang sinamak. And yes, my red rice, red tanner. Oh, one cup of red rice, guys. <laughs> Tingnan nyo yan, guys. Okay, okay, okay. Let's eat na. Let's eat, let's eat.
Ayan, hello everyone! It's me again! Welcome to my channel, Auxilium Carig. Patuloy tayo guys sa aking uh, pag nagluluto ako ng pasayan. Kaya, kaya magmukbang tayo at saka may ano ako, paksiw na isda with sinamak at saka kanin, raw, uh, no, red rice. One cup kasi diet daw. <laughs> Ayan, ayan. Thank you so much Lord sa grasya na nandito sa harapan ko. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Ayan, start na tayo guys. Ayan, mega love shout out sa ating mga gapangan dyan. Kamot tayo, kamot, kamot. Hmm. Sarap. Ayan. Sarap ng red rice guys. Hmm. Sarap ang talong sa paksiw. Hmm. Sabi nila, ang pasayan daw, maganda lang daw katawan, hindi ka, hindi makakain yung ulo. Pero ako, kumakain ako ng ulo. Hmm. Hmm. Sarap kaya ng ulo. Alam niyo guys, masarap to kasi ginamitan ko to ng ano, ng tata.
Yan o. Sukang tuba. Yan, sukang tuba. Ni. Ni original sinamak ni Do. Ang sarap nito guys. Grabe, sobra. Sarap. Sandali guys, may bumibili. Yan, yan talaga ang buhay na ano, tindera. Kailangan huminto sa pagkain para, para lang ano, pupunta sa tindahan. Ayan guys, habang naghihimay ako ng pasayan, mega love shout out sa lahat ng Team Gapangan, sa lahat ng aking mga members at saka super chatters. Guys, maraming salamat talaga sa inyong tulong. Abangan nyo yung ano ko, yung munting ano ko, charity ko. Guys, sa binigay nyo palipad, at saka pa-member, at saka mga, mga, ano nyo, mga paharang nyo. Malaking bagay na yun guys, may natutulungan tayo. Kaya maraming salamat. Ay, salamat, salamat, sala, salamat. Sarap ng talong guys. Sobra. Hmm. Sarap kasi mag ano, magkamay. Diba masarap yung magkamay guys? Sarap ang magkamay. Ayan, sisipunin talaga sa ano. Ayan. Masarap, masarap kasi yung ano eh. Masarap kasi yung ulo ng pasayan. Ito yung gusto ko. Ito, guys. Ito. Ganito, kunin ko. Ganan, masarap kasi ito. Mm. Sinasupsop ko pa yan.
No more hope is left in me. I can see what comes my way.
Salamat talaga guys ha.
Always lost. There's nowhere else to go.
Sana, sana patuloy nyo akong susuportahan para
More than I could bear, giving up is
may maano pa ako matulungan. Sarap kasi sa pakiramdam pag may matulungan tayo, di ba? At least yung mga pinalipad nyo sa akin, hindi nasas-, hindi nasasayang. Nakakatulong tayo, at saka yung ano, at least man lang, may, may napupuntahan. Pasensya guys, minsan wala ako sa premiere kasi pag may lakad ako, hindi ako makapunta. Pero, <coughs> pag andyan naman ako, andito na ako sa bahay.
Hindi talaga ako absent. Andyan ako. Kaya huwag kayo mag... Andyan talaga ako lagi. <clears throat> Hmm, sarap.
And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're
Pasensyahan nyo guys. Ganito kasi ako kumakain kasi wala na akong bagang.
there's nowhere
Da, dito, kabilaan, wala nang bagang.
I need feels like I
Kaya, dito na lang ang kumakain sa ano ko.
more than I deserve. You
Naman, ito ang mahirap guys. Yung kumakain ka tapos may bumibili. Ayan, patuloy tayong kumain. Ito ang makapatagal sa aking pagkain kasi daming may bumibili.
Find my rest and I can see you.
Hmm, guys, salamat talaga guys ha.
You, you make me hope again.
Sana andyan pa rin kayo, sumusuporta sa akin. Appreciate talaga ko lahat ng mga tulong nyo guys.
Love can make my beat.
Ang suporta nyo. Yung mga mga harang nyo, yung pagpunta nyo sa mga uploaded video ko. Salamat!
I ever need. No one else will fill my heart like
Maraming maraming salamat. Isa sa mga paborito kong pagkain talaga guys, yung seafood. Ano talaga, may, may, may lato kas ako kanina na binili. Kaso, ibinigay ko lahat kay mama ko kasi ayaw niya ng pasayan. Kasi pasayan sana yung ibigay ko sa kanya at saka hati kami sa, ano, hati kami sa lato. Dahil ayaw niya ng ano, pasayan, binigay ko na lahat sa kanya yung lato.
You give my life again.
Hmm. Tapos itong, masarap talaga yung ano guys, yung sinama kong ganito. Hmm?
Your love is all I ever need. Never knew this
Ayan, naubos na yung kanin. Kasi one half cup lang. Ayaw ko nang dagdagan, ayaw ko nang dagdagan pa ang kanin. Kaya kakain na lang ako ng ulam. Kasi ang kanin, ang makas, makapa, ano ba yan? Makapataba. Hmm. Sarap ng ulo. <laughs> Sabi nila, hindi daw makakain yung ulo ng pasayan. Eh, sa akin eh, kakainin ko. Yan, oh. Hmm. Sarap ng ulo ng pasayan. Taba pa. Yan.
And I'm always
Hmm.
There's nowhere else to go.
Hmm.
All I do is feels like I can make it.
Sarap. Kaya, kayo, kainin nyo yung ulo ng pasayan, guys. Sayang.
Giving up is all that I can.
<coughs> Basta ba lang yung, wag lang yung ganito kainin. Yung ano lang. Bakit masarap ang pasayan, no? Sarap ng sabaw. Kasi, ginamit ko ito. Kaya masarap talaga ang sabaw. Hmm. Grabe, sarap. Ito, last na lang. <laughs> Last na lang. Last na lang. Ito na lang. Last na lang ang kainin ko ito. Kaya guys, again, thank you so much. Patreng, sigurado ko diri day madungog na napis na na, na makuan ko ani ba? Patreng? Patreng? Pasaway ba? Hmm. Guys, thank you so much. Sa hindi pa nakadikit ng channel ko guys, Auxilium Carig, dikitan nyo. Click yung notification bell para ma-notify kayo sa mga mga upload ko na bago. Hmm. Nahulog tuloy. Talong. Ayan, grabe. Tama na yun. Pwede na yun. Ayan, maano na to. Ayan. Maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta, sa pakikinig at pag-watch aking mga video. Salamat, salamat. God bless. Busog na. <laughs> Hmm. Grabe, halang. Grabe, halang. Sarap. Ayan, mega love shout out lahat, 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 lahat ng kapangan, Limyaw ng mga Y T friends ko. Maraming, maraming, maraming salamat po. And God bless us all. Okay, bye-bye. Ah, tugab.
You do. Feel my heart like you do.